High Value Individual, nahulihan ng 1.5 milyong pisong halaga ng ilegal na droga at baril.
Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-follow, mag-like, at i-share iyong aming Facebook page. At huwag din kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Serbisyo Balita Live Online. Maraming salamat po.
Arestado ang isang tinaguriang High Value Individual na sangkot sa pagtutulak ng ilegal na droga sa mismong tirahan nito sa isinagawang drug buy-bust operation ng Binangonan Municipal Drug Enforcement Team sa Barangay Pag-asa, sa nasabing bayan. Ayon kay Police Colonel Felipe Maragan, ang Provincial Director ng Rizal Provincial Police Office, matagumpay ang isinagawang operasyon at may koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 4A. Ayon pa sa Provincial Director, kinilala ang suspect na alias Charlie, 40 anyos, at residente ng lugar na pinangyarihan. Idinagdag pa ni Police Colonel Maragan na nakarecover at nakumpiskahan ang suspect ng isang nakataling plastic at walong sachet na naglalaman ng hinihinalang ilegal na droga, na may kabuuang bigat na humigit kumulang 221.94 gramo at halagang ₱1,509,192, isang Smith & Wesson revolver, apat na pirasong bala, isang piraso ng belt bag, isang unit na cellphone, dalawang piraso ng 1,000 peso bills, at dalawang piraso ng 1,000 peso bill na buy-bust money. Nahaharap sa reklamong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at RA 10591 o Firearms Law ang nasabing High Value Individual. Ito si Ian Almario, ang AI reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.